Puntahan natin yung ano, substantive issue dito kasi talagang isa to sa mga sa tingin ko ano eh, significant points ng pinakahuling Quadcom investigation. Pinaharap nyo sa Quadcom itong dating councilor diyan po sa Laguna, sa probinsya ninyo, no? Si former Councilor Norvin Tamisin.
Yes.
Okay, gaano ba ka-crucial yung kanyang testimonya diyan sa Quadcom?
Yes. Well, makikita mo, ano, Christian, ang tinuturo nila dito ay si Colonel Albotra. Si Colonel Albotra from Region 7, inassign sa Calamba City for 23 days. 23 days, intelligence ng Drug Enforcement Unit. At as a matter of fact, yung sinabi niya, 6 na araw lang nga po ako dun eh. So, tinatanong ko siya, sabi ko, ang Calamba City is kalapit ng Tanauan. Ang Tanauan, namatay ang mayor ng Tanauan. Ang tinatanong ko, alam mo ba na ang Tanauan ay kalapit ng Calamba? Alam mo, sabi niya, hindi, hindi ho niya alam. Ewan, nandiyan, naging intel ka pa kung hindi mo alam na ang kalapit ng Calamba is Tanauan. <laughs> Di ba? So,
Oo, alam na lahat yun eh. Kung nandun ka.
<laughs> ano, medyo sabi ko nga, ito medyo nagsisinungaling itong batang to eh. Pero ang maganda pa dito, marami sa kanyang mga assignment, di pinadadala siya na panay short, ano, yung kanyang stint as intelligence worker. So, kung titingnan mo, bakit parang ganun lahat na nagiging assignment niya? Ipadadala, pagkatapos magkaroon ng intel, tapos may mamamatay. So, we have to establish also na lahat ng pinaglipatan niya may namatay. So, yun ang inaalam pa namin. So, dito, nalipat siya sa Calamba, may pinatay. Tapos yung isang video na nakita namin sa Tanauan, na bumaba doon sa Innova, na paikot-ikot doon sa Tanauan, lalo na doon sa burol ng sementeryo, na kung saan doon nag-snipe yung killer ni Tony Halili. Tandaan mo, Christian, ang pumatay kay Tony Halili, sniper. Ang pumatay din kay Mayor Cesar Perez, na sinasabi ng report, pati ni Consular Norby Tamisin, sniper. And there was also a report coming from Batangas na isa doon ang pinatay using sa sniping din. Ganon din po sa Negros. So, ito po yung ating talagang tinitingnan maigi. Kasi kung meron silang template na ganito, pupunta doon ng intel, pag na intel work na nila, aalisin doon, tapos merong mamamatay, tapos sniping, eh, alam mo may pattern. May pattern na ibig sabihin, ito yung ginawa niyong template para patayin yung mga nasa drug Drug list, di ba? Pero alam mo, Yeah, Christian.
So parang go ahead, sir. Hindi, parang ano to, so parang isa sa mga inimbestigahan nyo, merong grupo ng police hitmen na talagang tinatrabaho itong mga nasa drug list.
Ako, ang pananaw ko ganito. Hindi ko masabi siyang grupo, maaaring marami sila. At dahil ang pronouncement po ng ating pong Pangulo during that time is patayin itong ating pong mga pagnaglaban, patayin yan, at may reward. So, andito ang kapulisan. Siyempre, parang nalilito sila. Kasi kapag sinabi ni Presidente, former President na, ito, patayin nyo, ganyan-ganyan, tapos sasabihin ng spokesperson, ay hindi, joke lang yung sinasabi ni Presidente, ha, hindi totoo yan, ganyan, ha. Tapos yung policy ng CPNP, during that time, patayin nyo, pag lumaban, ganyan-ganyan. So, lumalakas yung kanilang loob. Most especially, Christian, merong reward. That's the reason why yung mga pulis, aba, parang may gantong order sa atin eh, na negate, may memo. Yung memo doon sa memo, nakalagay sa memo na, negate. Ano ibig sabihin ng negate? Neutralize. Pag sabi nga ni Chairman Abante, kasi dinideny ng mga pulis na yung negate, yung neutralize, eh patayin. Sinabi niya, binasa niya yung Webster Dictionary, nakalagay, to kill, to eliminate, di ba? To take out. So yun yung meaning ng negate, ng neutralize, to kill. So, ngayon, may ganong order. So yung mga pulis, attempt, accomplishment, may pera, aba, ano ka pa? Di ba? Para nagkaroon ng legalization doon sa ginawa nila. Ngayon, ang tanong, are they responsible?
Oo.
Alam mo, nasa gray area tayo <laughs> dyan, ano? Para bang, ang hirap eh, etong commander-in-chief. Tapos may order na gano'n. Etong mga kapulisan, sabi, ito yung order, negate eh. Paano gagawin natin? Di ba parang, alam mo, pero pag titingnan mo naman yung ating constitution, bawal yung ginawa nila. Di ba?
Oo.
Andun sila sa ano eh, andun sila sa position na, anong gagawin natin? And that's the reason why siguro pumasok tong mga gantong grupo na gumawa niyan. Pero ako naniniwala na talagang yung order na ginawa ng ating pong former president, nag-cascade eh doon sa mga officers ng PNP. And cascading that yung authority for them to do that, pumasok sa isipan nila yon. Most especially na nagkaroon ng reward system.
Hindi ba, oh, tama 'yun. Hindi ba parang simple nangyari dito, meron kang kapulisan na ginawa ring kriminal because of that pronouncement or those pronouncements or order. Kasi nasa active duty pero gumagawa ng criminal activities, merong reward system. Eh, di getting the best of both worlds.
Yes. Exactly.
'Di ba? Ganun yung lumalabas, eh.
True. True. And ako, nakita ko kasi nga, pati na sa affidavit ni Garma, nung second affidavit ko, nakita mo yung Christian nakalagay doon, ha?
Oh, nabasa ko 'yun, sir.
Oo, pattern na to nung 1999 pa.
Mm.
At nung panahon na pumasok siya doon, meron pang isang mayor doon, Ben Guzman, Ben de Guzman, na ganito na yung pattern. <laughs> So, tapos, makikita mo yung mga pinatay doon, may pinatay doon, sinasabi niya mga, what do you call this, mga akyat bahay, babayaran ng pagpatay, 20,000, merong pinatay, parang pickpocket na hinabol, baril, namatay, tapos merong tinatawag na reimbursement ng mga operating expenses na 5,000 kapag yung <laughs> monthly, maniningil na sila kay Muking.
Oo. Oo. Yes.
Nakalagay doon sa affidavit eh.
Mm.
Kaya, huh? So, parang nilakihan lang nila yung scale nung naging presidente na si former president. At yun ang nakakalungkot na ngayon na siguro talaga merong ama na lumikha ng langit at lupa na tumitingin sa ating lahat, na talagang minsan talaga yung ganitong mga kasamaan, hindi niya hahayaan na manatili sa ating bansa. Yun ang aking pananaw doon.
Oo nga. Pero kung base rito sa mga lumabas na impormasyon, 'di ba, isa sa mga tinumbok ng imbestigasyon dito si Captain Albotra. Sa pagkakaalam niyo kasi ang dami talagang circumstantial evidence or circumstances that raise suspicions, 'di ba, napupunta sa ganito, sandali lang na-assign tapos may namamatay na high, tawag dito, high value target.
High value target. Yes.
Okey. Sa pagkakaalam niyo base sa mga lumabas na impormasyon, gaano kalaki 'tong grupo o kaliit itong grupo ng mga pulis na gumagawa nito, di umano?
Kasi nakikita ko hindi siya masyadong madami. Alam mo kung bakit? Kasi kung madami yan, hindi ka na mag-ano eh. Hindi ka na magre-recruit from other areas eh.
Hindi ka nalilipat-lipat?
So, hindi na. Alam mo ako naniniwala dyan na meron lang talaga certain group na gumawa. But hindi rin lang siya isa. Marami rin siguro. Most likely siguro 5, 10. Hindi ko alam eh. Pero ako tingin ko, hindi kasi lahat bumaba yung ganung konsepto eh. Kasi kahit ako eh, nung ako yung mayor, kasi ang alam ko talaga is to get yung mga ano, yung mga bahay-bahay ng barangay. Tapos inaano namin yon, binavalidate namin. Tapos dinadrug test namin. Tapos pag nakita namin positive, dinadala namin sa rehabilitation center that I constructed for that purpose. Kaya nung mga no, talagang bulag na bulag ako. Alam mo, naalala ko, meron palang pinatay sa amin, ganyan din. Napagkamalan na ganyan, isang konsehal ng ano, ng barangay. Ngayon ko lang naalala. So, ano eh, ngayon pag nakikita mo gano'n, parang now, sasabihin mo sa sarili mo, parang meron pang peripheral program that was implemented, that was done secretly, na hindi alam ng kabuuan ng gobyerno. It was done in a clandestine ano, way para at least to have an accomplishment that naka-cater doon sa pinaka programa niya, yung war on drugs. So yun na nakita ko diyan. Kaya sabi ko sa sarili ko, well, style yun ng ano, ng dating administrasyon and we cannot <laughs> during that time, we cannot ano talaga, hindi natin makita kasi hindi pa masyado, nagaganap na siya, nakikita na natin. Pero walang nagsasalita, legally speaking and also officially, no, na katulad ng Kongreso. Ngayon lang meron nagsalita talaga.
Tsaka kalakasan ni Rodrigo Duterte nung panahon na yun, di ba? Marami nakasipsip sa kanya. Marami kumakampi sa kanya.
Yes.
Talagang wala nagsasalita.
Yes.
Ayun.
Mm.
Kumusta na nga pala, Congressman, itong si Councilor Norvin Tamisin? Kumusta na siya ngayon?
Well, nung huli ko siya makakausap, nung after the hearing, the next day after, he was very thankful kasi nga after all those years, eh, talagang na-persecuted siya, nakulong siya, tapos nasira ang buhay niya, nasira ang kanyang career, nawalan siya ng trabaho, ang kanyang pamilya naapektuhan. And suddenly parang nabago ang lahat, nagkaroon ng liwanag. Sabi ko sa kanya, ano, Brad, ano yan? Kasi kilala ko rin yung tao eh. Matagal ko na rin kilala yun. Kaya nagulat din ako ma-involve siya. But now na, sabi ko, kasi kung totoo naman talaga yung sinasabi mo, lalabas at lalabas yan. Sabi ko, wala namang kasinungalingan na mananatiling kasinungalingan. Darating at darating ang pagkakataon na katulad mo, talagang naapi ka, kung talagang wala kang kasalanan, lulutang yung totoo. So, lumalakas na rin yung loob niya.